Lumabas yung nag-rally dyan sa EDSA, ang mga kaliwang grupo, ang Dilawan, ang mga Kaparian, ang Archbishop of the Philippines, di ba? So, ba't ikaw ay nakikita? So, ang nakikita natin dyan, mga kababayan, katulad ng sinabi natin the days before, di ba, na talagang etong nangyayari ngayon, okay, ay may mga organic na nagrarally, pero may mga peking rally ng mga bayarang artista. Okay? Bakit kamo? So, sigaw sila ng sigaw dyan, okay, na kesyo panagutin. Kesyo panagutin ang mga magnanakaw. Ang sinasabi dyan ni Kabayo, okay? Nasaan na ba yung screenshot ko na sinabi ni Kabayo? May sinabi si Kabayo dyan sa EDSA kasama yung mga tiwaling pare. Ang sinisigaw doon, may isa doon na pare nagsalta na panagutin ang mga Duterte. So that rally is not really for the people. Ang rally talaga nila ay para lituhin. Ang sabi ni Vice Kabayo, kung magkakaroon ng magandang legasiya ang pangalan mo, referring to Marcos, kailan magkakaroon ng magandang legasiya ang pangalan ng mga Marcos? Na kung saan, nung panahon na hindi pa presidente si Marcos, ang sigaw ni Kabayo, ang sigaw ni De Lima, ang sigaw ng mga pare, panagutin ang pamilyang Marcos na magnanakaw bago pa kayo ipinanganak. So, magkano kaya ang pinakawalang pera ni Liza Tanas? Para kunyari, may magpanggap lang, you know? Yun, yung mga kaparian, CBCP, makakaliwa, sabi ni Evan Manalang. Kaya nga, kaya sabi ko sa inyo, ang nakakalungkot, sabi ni Tia Bambi, mukhang wala na talagang pag-asa. Eh sa nakikita natin ngayon, dahil lumabas yung mga artista, sino-sino sa kanila mga binayaran? Ang sabi ni Vice Kabayo, kung magkakaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, sabi niya kay Bangag, ikulong mo lahat ng magnanakaw. Eh, ang tagal na nilang nagsisigaw na si Marcos Jr., ang pamilya ni Marcos Jr. ang magnanakaw. Eh, siya nga yung mastermind. Di ba, Homer Spirit? Thank you. Siya nga ang mastermind. Pinsan niya si Romualdez, si Liza Tanas. Bakit ganun ang sigaw ni Vice Ganda, ni Vice Kabayo? Ang question, nagkabayaran ba? Kung nagkabayaran, magkano? Kasi kung mahal mo ang bayan, bakit mag-i-expect ka na sasabihin mo, ligasiya ng pangalan mo? Kailan magkakaroon ng mabuting ligasiya ang mga Marcos? Ligasiya ng pagnanakaw. Ligasiya ng pangiging. Sabi ni Vice Kabayo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Eh putang ina, si Marcos Jr., si Imee Marcos, si Sandro Marcos, ang pamilya niyan nabuhay sa pagnanakaw. 206 bones na nabuo nila ay galing sa pera ng bayan. Tapos ganon, Ang drama ni Vice Kabayo. Sabi niya, nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. The respect is there. <coughs> Okay? Ang respeto nandyan kay Bangag. Alam mo na, adik si Marcos Jr. <clears throat> Alam mo nang magnanakaw. Tapos sasabihin mo, legasiya. Okay? Ngayon, mga kababayan, bakit? Kasi, mga kababayan, ito na nga, mga hitad. Dahil last year, December, nagchami-chami si Kabayo, si Lisa Tanas sa isang event dito sa Manila Film Fest 2024. Ayan, nagchami-chami sila dyan. Oh, dahil kaya may respeto na siya kay Bangag at kay Lisa Tanas. So ang question, si Vice Kabayo ba ay para sa Pilipino? Hindi. Hindi siya para sa Pilipino dahil peke yung naganap nilang yung EDSA ano nila. Hindi sila nanawagan para panagutin ang mga kawatan. Ang tunay na kawatan, ang Presidenteng Bangag Marcos. Okay? So question, magkano ang naging bayaran? Dahil in the past, mga kababayan, hindi lang yan. Tignan natin to. Okay? Oh, nagchami-chami na si Sandro pala, nakita ko lang ngayon, sa isang event, nagyakapan pa sila. Oh, nagyakapan pa. Nagchami-chami na pala. Oh, nagchami-chami na si Kabayo. Ayan, no? Nagchami-chami na itong si Addictus nang lumaki sa pagnanakaw. Okay? So, ngayon, mga kababayan, ang naganap, I just don't know kung anong mga, may update ba ngayon? Andiyan pa rin ba sila? So, ano naging role nitong mga artista na ito? Ito mga influencer na kunyari nananawagan, na nagsalta doon, katulad ni Catriona Gray. Di ba? Sino pa? Yung Maris Racal na dati, galit na galit sila sa mga Marcos. Anong tawag dyan? Hindi yan protesta para sa taong bayan. Yaan ay selective protest or fake protest para sa, hindi para sa inyo. Para lang, hindi natin alam kung magkano, ilan, ilang milyon ang binayad ni Lisa Tanas, ni Sandro Marcos, na huy kayo mga artista, magpanggap kayo doon na kunyari, di ba? Ganito yung nananawagan kayo na panagutin yung mga magnanakaw. Di ba? Ganyan, deflection yan eh. Di ba? Yan ang dramatization ni Marcos Jr. na if hindi daw siya presidente, sasama sa rally. Kasi dapat daw panagutin ang mga magnanakaw. So deflection, nililihis nila yung issue. Kay Bangag at kay Lisa Tanas na kidnapper, snatcher, lahat na kawatan kay Tambaluslos. Very general yung statement ng mga artista na panagutin natin. It's the same thing na mga putang ina kayo, mga paring tiwali.
Mga puki ng ina ninyo. Hindi pa kayo namatay na mga paring mga dyablo. The reason why bilang isang Katoliko, isinusuka ko ang mga paring dyablo. Hindi lahat, dahil may mga mabubuti pa ring pari tayong natitira. Deflection. Nililihis nila ang issue kay Bangag. Kasi sabi nga ni Kabayo na may statement siya na kung mag-iwan kayo ng ligasiya, panagutin ang magnanakaw. Eh si Marcos Jr. ang pinuno ng budget insertion. Sabi ni MJ Amador, yeah, pareho tayo, Maharlika, not proud to be a Catholic. I know. Dahil sa ganitong klaseng mga pare, ginagamit itong mga artistang ito ay mga influencer, o kung sino pa, I don't know, kung sino pa mga pumunta, magkano yan? Nasa kanila trillion budget. Ilang milyon ang binayad sa mga nagbabayad na mga artista. Okay? Ang ginawa nila, peking pakikibaka, drama-drama, mga artista yan, pakitang tao para sabihin na sila ay kinukundina nila ang pagnanakaw, pero ang pinuno ng kawatan, ayaw nilang panagutin. May pinangalanan ba? Pinangalanan ba ni Kabayo ng mga artista si Zaldy Co, si Tambaluslos, o kung sino? Di ba very general yung kanilang statement? Propaganda. Ilan ang binayad sa grupo ng mga kaparian sa EDSA? Ilang milyon? Kaya kung pwede nga lang magtayo ako ng sarili nating relihiyon, magtatayo ako yung relihiyon na tunay para sa Diyos at sa bayan. Ito ay kanilang mga drama-drama. Itong mga bayarang artista na ito, mga palangga, they are what? Political entertainers. Dramatization lang, acting-acting lang. Ginagamit nila yung kanilang influence, yung kanilang mga fans o kanilang mga kasikatan, hindi para dahil may paninindigan sila, kundi para sa kanilang sariling agenda na hindi natin alam kung ilang milyon ang binayad ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas dito sa ginawang eksena ng mga artista. Sino-sino yung mga artista? Nagsalita, eh dating iba dyan mga hardcore laban sa mga Marcos. Ngayon, ayaw nilang banggitin ang pangalan ni Marcos na lumayas ka dyan, putang ina mo Marcos, ganyan-ganyan. Masyadong halatang halata ang ginawa ng mga artista, ng mga makakaliwang grupo, kasi ito mga putang ina mga pari na ito, ang sigaw nila, panagutin si Duterte. Ando doon na nga sahig eh. Ang nagnakaw si Tambaluslos, si Zaldy Co, si Marcos Jr., si Liza Marcos, tapos si Duterte ba, si Inday Sara ba ang nakaupo? Ayaw nga halos bigyan ng budget ang opisina niya. So itong mga artistang ito, ang mga artista dyan, hindi natin alam kung magkano, ilang milyon ang binayad galing sa kaban ng bayan para sila mag-acting-acting dyan. Now, i-analyze nyo. Sila ba ay mayroong ambag sa inyo sa pakikipaglaban? Sila ba ay, para sa inyo? At kayo sumusuporta sa mga putang inang yan? Hindi. Okay? Hindi sila para sa inyo, mga kababayan.
Dahil ito ay ginawa nila para kontrolin ang rally-rally na yan. Di ba? Kunyari, madami. Oh, ang dami naman pala. Ang palalabasin nila, oh, sasabihin ni Bangag, ay, binagbigyan naman kayo, nagrally-rally naman kayo, dadadada, laban sa korupsyon, eklabos, at kami naman ay sang-ayon sa inyo sa mga ganong klaseng laban ninyo. Pero may nangyari ba? Mayroong nangyari, may nagkabayaran sa likod ng kamera. Okay? Kunwari, meron silang pinaglalaban, pero ang pinuno ng demonyong katulad ni Liza Tanas at ni Marcos Jr. ay wala silang ginawa. So pakitang tao ang kanilang ginawa dahil ang intensyon, maari ang karamihan sa kanila ay binigyan ng milyon-milyon. Anong ginawa ni Catriona Gray? May nangyari ba? Hindi ina, panagutin natin ang magnanakaw. Sino ang magnanakaw? Hindi ba si Bangag? Pababain dapat si Marcos Jr. Pero anong sinasabi nila? They're concerned with the legacy of Bangag. Kailan nagkaroon ng legacy na maganda ang mga Marcos? Maliban sa aside from sa pagiging magnanakaw, adiktos, kawatan, kung ano-ano pa. Ito ay para linlangin ang taong bayan, gaguhin na naman kayo. Wala nang pag-asa ang bayan natin dahil hindi kayo lumabas lahat. Gerald Ibia, yung isang Channel 5 reporter, binutata ng mga rallyista. Meron, I think, yung isang nakamotor doon sa probinsya. Saan probinsya yon? Sa Leyte ba yon? Na hinarangan ng polis, ayaw silang papasukin doon sa place na yon na kung saan ang sinasabi ng ating kababayan na bakit kailangan namin ng permit? Eh yung mga magnanakaw, yung gobyernong magnanakaw, nagkaroon ba ng permit? Binigyan ba sila ng permit para magnakaw? Leyte ba yon, palangga? Nagsigaw-sigaw si yung ating kababayan, nasabi, ano, taga, okay? Na sinasabi, papasukin nyo kami. Kami ang nagpuprotesta. Pare-pareho tayong biktima tayo. Kayo, ninanakawan kayo ng gobyernong ito, yung pulis na babae. Sabi nung kababayan natin, I think that was Leyte sa bayan ni Tambaloslos, na sinasabi na what? Sinasabi niya na pare-pareho tayong biktima dito ng gobyernong Marcos, ng amo ninyong magnanakaw. Di ba? Sabi si Vice Cabayo kasi ay anti-Duterte. You know, this is not about kung ano, kung Duterte ka or what. Ang pinag-uusapan natin dito na panagutin si Marcos Jr. Bakit mo pananagutin si Duterte? Nandoon na, nakakulong na. Hindi ba ba kayo masaya, mga putang ina, na walang nagawa mismo si Imee Marcos na pinaniwalaan niyo pa kayo mga Duterte supporters? Hmm? Hindi pa ba sapat na ikulong si Duterte? Hindi pa ba sapat na hindi bigyan ng enough budget ang Office of the Vice President? Tapos, ang nagnakaw si Martin Romualdez, si Zaldy Co ang panagutin mga Duterte. Ay mga buang kayo, mga baliw kayo. At mga buang at baliw kayo na nagpapaniwala kay Imee Marcos. Tandaan nyo yan. Sabi ni Beautiful Life, si Kabayo ang abo si Tambi. Ngayon, mga kababayan, Ang ginawa nila para protektahan si Marcos Jr. Kunyari, lumabas na yung mga tao, ayan, nagsigaw na para panagutin. O, ang sigaw-sigaw nila, may napanagot ba ngayong araw? Kung nakapasok sa Malacanang at pumantay ang paa ni Lisa Tanas at ni Bangag at ni Tambaloslos, napanagot ang bayan. Pero dahil hinati nila, nagbayad sila sa Luneta, nagbayad sila sa EDSA, yung mga natitirang organic, yun yung mga nasaktan siguro na nakipagbalyahan doon kanina sa Mendiola, di ba?